Another day, another box. Pero maiba naman ngayon. Precious Collector Box ng Sword and Shield era. Bale, Chinese version to kasi wala tayong source sa Korea at wala tayong pambili sa Japanese version. Ito nga pala yung prices. Chinese, Korean, Japanese. Una sa lahat, ang Pikachu promo. Napakaganda. Same siya ng Crown Zenith, pero iba yung price kasi promo dito eh. So, yung price niya based lang din sa last sold sa eBay ng Chinese version. Ayan. Kaya muna nating sealed. Next is, ano ba to? Deck box? Pero masyado siyang malaki sa deck box. Ang ganda ng pattern, no? Para siyang leather na hindi. Kaya, ano ba yan? Embedded yung pattern. Meron pang, ano ba yung tawag doon? Yung pang hiwalay. Nablangko na ako. Anyway, tanggalin muna natin tong next item. Tsaka siguro yung isa pa. Yan. Meron din siya napakagandang binder. Same pattern as the box at saka yung deck box. So, yung prices pala ng deck box tsaka yung binder, kung ano na lang yung lumabas sa eBay kasi English naman yung tatak sa labas eh. More on dun lang sa promo card yung may variation ng price depende sa language. Ito na, last item. Napakagandang display case o display frame. Kayo nang bahala mag-decide. Basta, ngayon nyo, ganda na ito. Pag nabuksan, medyo kabado yung magbukas eh. Ayaw magasgasan. Ayan no. Pero tago ko muna lahat. Pag-isipan ko pa kung bubuksan ko bukas yung promo.